Yes, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. Kararating ko lang sa bahay. Galing ako sa pagbebenta ng karton. Dinala ko sa junk shop ko yung mga karton upang sa ganon hindi na abutin ng ulan at para hindi mabasa. So, dinala ko at ginawa ko ng pera at nagkaroon ako ng kaunting pera at bumili ako ng mais at ito nga at ilang pirasong mansanas para makatikim naman ng prutas. Ito yung mais na binili ko, bali 1, 2, 3, 4, 5, 6. 60 pesos ang anim. So, ang isa niyan pumapatak 10 piso ang isang piraso. At ito namang mansanas ay apat na piraso ito, apat na piraso, apat na piraso. Ayan, apat na piraso mansanas. 60 pesos ang apat. Pumapatak yan na 15 ang isa. 15 pesos ang isang piraso, 60 pesos ang apat. So, yan ang binili ko ngayong araw na ito. Hindi ako bumili ng bigas. At sige. Maaring ang bigas, bukas ako bibili mga 4 na kilo kasi wala na naman kaming bigas. So, ganyan ang buhay. Bumili ako mansanas para makatikim naman kami ng mansanas paminsan-minsan ay makatikim ng prutas. So, sa umaga, yung 6 na pirasong mais, ilalaga namin ito at ito ay aming almusal na bukas ng umaga. Yan. So, tamang-tama ito sa pag umuulan dahil ang bagyo hindi pa naman umaalis yata. Kaya na kanina biglang bumanat ang ulan eh. Kararating ko lang ng bahay, bigla na namang umulan. Pasulpot-sulpot ang ulan. So, ito tamang-tama itong mais bukas ng umaga. Tamang-tama ito sa tag-ulan. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po. Mabuhay.